So mga kagulay, makadto ta dito sa bangka, malantaw sang isda dagko-dagko. Dagko-dagko kago.
Oo, dahil sa ano, huli sa pamingwit.
<laughs>
Mahirap lang pero okay naman, bawi lang sa presyo.
Na, mahal gali ng isda.
Oh, specialty ng ano, Iloilo to. Iloilo City lang ang marunong kumain nito.
<laughs>
Iloilo City lang po. Kasi yung taga-Roxas ayaw na.
Aray pa kulo.
Oh, reject yan, reject.
Ah. Hay ginubos na dito kol harvest.
Wala pa.
So mga kagulay, bakal na kamo diri kay Uncle Carlo. Nan.
Wala mo sa may ano kami sa ano.
May Facebook man na si Uncle Carlo ah.
Si Miss lang. Si Miss ano lang, Miss Minin.
<laughs> Damo oh, 300 kilos.
Sampol lang eh, sampol.
Ah. Gadagko pag di ba ina call?
Oo. Kami. Ako to lang.
Ara si Nay din oh. <laughs> Kalbo na. <laughs> Dagko.
Contact lang sa ano, kay Madam. Sa imo na lang Facebook.
Oo. Pwede man kali ka makakontak sa akon tapos i-message ko lang dire.
Yes. Kay kuya mo.
Oo.
Lapu-lapu. Kinakain ko fish sa mga kumpleto.
Oo. Ano yun sa isda, Kol?
Mga gat.
Ah, mga. Ah.
Red sniper kung sa ano daw.
Oo.
Sa English, red sniper.
Muna gali siya. Yanda na ko sinakita nga isda.
Oo.
<laughs> Nga sa personal.
Sabi niya siya katambok.
Nagturag na akon nga mo.
Maligo sa gani.
<laughs> Napasma ka gid sila, Noy. Nan. Nagid. <laughs> Gin ano niya nagid iya nga ano ya, pantalon niya. Mga kagulay, order na kamo kay baligyaan ka namon.
May gulay na, isda pa.
May gulay na, may isda pa, bali Uncle Carlo.
Utan, utan.
Manami oh, kay dagko. Na, no.
Apart, talong ta na sa market.
<laughs> Dalon ta rin nila sa dito
Dato to mga mga suki.
Sa Buyer. Buyer from Iloilo.
Wait lang, boss.
Ay, mama ko na ako nagluto.
From Iloilo City.
Na ano pa, buhi pa. <laughs> Kay galangoy.
Amo ni ang kabudlay sa magkuha sang mangingisda.
Oh! Basa ka na.
Amo gani na pihit.
Napilitan. Close. Sige na. So, mga kagulay, order na kamo kay baligyaan ka namon. Oo, diri na.
Malakas yung alon.
Tahong pa kami to. Shell. Sweet shell.
Ah, may
Tahong sa ruwas. Tahong. Basyaw, basyaw.
Basyaw.